So, yun. What's up, what's up guys? <laughs> Ayan. Nawala yung aking ano, na video kanina. So, umpisa ko ulit. So, ayun nga guys, maglalaba lang ako ng mga three pieces lang. Yung uniform lang ng aking alaga. Sinuot niya kahapon kasi nga nag-Christmas party. So, uniform yung ginamit nila. So, malamig. Alam niyo yun, dalawa yung suot ko sa loob. Dalawa rin yung pants ko sa loob. Pero tinanggal ko na yung medyas ko kasi nilabhan ko na. So, ito ngayon, konting kusot-kusot lang. Kahit na malamig, <laughs> grabe. Nagfe-freeze talaga. Para kala mo yung ano, yung uh, nag-ano ka ng yelo, tas nilagay mo sa isang pitchil, tas ginagawa mo pang laba. Grabe. Grabe ngayon guys dito. Sabi ko nga, sumasakit yung ulo ko kaya naglagay ako ng ganyan. Sumasakit yung ulo ko sa lamig. Kasi nga mamaya pa ako maliligo kasi nga aalis pa kami. Meron pa kaming running class mamaya. So, ayun lang. Diba? Sabi ko, kailangan ko nang igalaw-galaw yung aking katawan kasi nga malamig. Lalo kong giniginaw pag ano, pag ganito. So, yun. Konting kusot lang naman kasi hindi naman ito marumi. Ginamit lang naman niya kahapon. Alam niyo naman guys, di ba? Kusot-kusot lang. Kasi tatlong piraso lang naman to eh. So, ayun. So, kayo dyan guys, alam niyo, buti pa may year on, may year end sa Pinas. <laughs> Nakakaloka. Uh, kaya tayo mga O F W, mag-isip-isip na tayo guys. Kailangan natin mag-ipon. Kasi dito sa abroad walang year end. <laughs> Diba? Ang dami na nakikitang nagpo-post dyan na uh, nagpapakita na sila ng year end, mga ganun-ganun. Pero dito sa uh, abroad guys, walang year end, year end guys. <laughs> Pero uh, may ano kami, uh, may rest day naman kami. December twenty-four ba yun? Eh, December twenty-four ba yung ano? Ah, basta dalawang araw yung ano namin. twenty-four or twenty-five, mga ganon. Yun. Um, at ayun nga, meron naman kaming rest day. So, yun parang wala, wala lang. <laughs> Diba? Kaya tayo mga O F W, magtipid tayo. Porkit ano, kasi alam ko naman guys, diba? Paligsahan ang mga isuot dyan. Paligsahan talaga. Akala mo wala, wala nang, ikala mo hindi na ano, uh, uh, last na Christmas na yun, diba? Yung pabonggahan ng mga damit. Oh, diba? May kilala ka bang ganyan? Mga O F W lang yan. <laughs> Diba? Siyempre may pera, diba? Pero next day, nakatunganga, diba? Yun ang mahirap, mga O F W na hindi marunong mag-isip kung ano yung susunod, para kala mo wala nang uh, next day, wala nang next month na ano, kung makapaggasta, di ba? Kung mag um, O O T D, o di ba? O di wow. Kayo na ang maraming ipon, di ba?
Pero hindi natin alam, di ba? Sabi nga nila, ano naman kung paulit-ulit lang yung damit mo, di ba? Kasi naman, yung damit naman guys, eh, hindi naman yan ano, eh, hindi naman yan isasanla yung damit, o kaya hindi naman, ay naku, di ba? Ano mo yung mga bagong damit, di ba? Kaya nga tayo mga O F W, mag-isip-isip na tayo guys. Diba? Kung gusto natin mag, mayroon tayong year end, abay mag-ipon na. Diba? Mag-ipon at umuwi na sa Pilipinas dahil hindi habang buhay, andito tayo sa abroad. Diba? Hindi habang buhay, malakas tayo guys. Diba? O, bakit? Akala nyo ba? Enjoy your life kasi aanin mo naman yung malaking pera na ano, diba? Ayan nga, oh, marami ka nga ipon. Pero anin mo yung mga ganon-ganon, hindi, kailangan mo rin <laughs> enjoy kasi iisa lang yung buhay natin guys. Kaya dapat mag-isip din, porket sabihin na, ah, marami, marami akong pera, kailangan paramihin ko pa yung pera ko. Ganon-ganon kasi kulang pa yung pera ko. Bakit? Yung pera mo ba makukuha, madadala mo sa ano, di ba? Pag na, nawala ka na. Hindi mo na ma-enjoy, hindi mo na, hindi mo na nakita yung pamilya mo, di ba? Marami akong kakilala rito na tumanda na, di ba? Marami rin akong mga nababalita na dito na nag-senior, hindi na na umuwi sa Pilipinas, umuwi ang bakasyon, ganon. Puro tulong-tulong na yung ginagawa, pero hindi iniisip yung sarili. Yun nga guys, alam nyo, nakakalungkot man isipin ano. Isang fifty-two, ewan ko lang kung fifty-two years old na talaga siya. Uh, nandito sa ano, sa abroad din. Nag-work siya. Ano pa yun ha? Uh, nagkaroon siya ng sakit na aneurysm. So, nakakalungkot guys. Uh, humingi sila ng tulong. Um, kung kani-kanino man, humingi na sila ng tulong para mapapunta yung anak nila rito. And then, after one week, wala na. Kasi nga, hindi naagapan guys. Kaya, yun ang nakakalungkot guys. Trabaho ng trabaho, tas hindi rin pala natin alam na sobra na tayong pagod na pagod, na stress, di ba? Yan ang na pinagmumula nating mga sakit guys eh. Kaya ako noon, nung nakaramdam ako ng sakit, ng pagkahilo, na hindi ako nahirapan akong huminga. Alam nyo guys, isang ano lang yun, isang araw lang yun guys na naramdaman ko. As in talagang nahihilo ako na hindi ako makahinga. Birthday birthday ko pa yun. Birthday ko talaga yun guys. And then, ang ginawa ko, sabi ko, kailangan kong bumili ng ano, eh kasagsagan pa ng ano ng uh, COVID. Sabi ko, bibili lang ako ng pang-inhaler ko para makahi- makahinga ako, sabi ko ganun. Eh di lumabas pa naman din ako. Kwento ko lang guys ha. Lumabas pa naman din ako.
And then, uh, kinahaponan, kinahaponan, hindi ko na talaga kaya. Sabi ko, parang, ano, lalong nahirapan ako huminga, sabi ko ganun. Uh, ang ginawa ko, tinawagan ko yung employer, employer ko, sabi ko, pupunta ako sa doktor kako. Sabi niya, sige, pumun-, umu-, pupunta ka na. Eh, nauwi muna ako sa bahay at sabi ko, ma-, kailangan ko ng mali-, maligo ulit. Kailangan ko ng maligo para may masmasan ako. Pero hindi pa rin, hindi pa rin ako nahimasmasan. Kumbaga, nahirapan pa rin ako. Hindi ako makapagsalita ng diretso. Kasi nga, nahirapan nga akong huminga, guys. And then, ang ginawa ko, sabi ko, sige, mauna na ako dun sa doktor. Sabi ko, doon malapit lang sa amin yung mall. Pumunta ako na, pumunta na ako doon. Ayun, pumunta, din, pumunta na rin sila doon. Sinundan na rin nila ako. Hanggang sa binipi nila ako, mataas yung B P ko. Wala naman akong ubo, wala naman akong kahit na ano, yun lang. So, niresetahan ako ng ano, sabing ganun. Nag one hundred eighty na ako, over one hundred. So, di binigyan nila ako ng gamot, good for thirty days. And then, nagpahinga, umuwi ako ng bahay, nagpahinga ulit ako. Tapos, ang ginawa ko, uh, hindi rin ako nakakain kasi nga, nahirapan nga akong huminga, guys. Iniisip ko na lang, sabi ko, kailangan kong uminom ng mainit na tubig. Maya't maya inom ako ng tubig para paano ba yung paghinga ko. Di, sabi ko, siguro na lamigan ako o ano kaya nahirapan ako huminga. Then, ang ginawa ko, mga bandang nine o'clock, sabi ko, ba't ganito pa rin? Sabi ko, nine o'clock na ng gabi. Hindi pa rin talaga ako mapakali. Hindi ako maka-uupo man ako ng nakasandal, relax, talagang wala talaga. Hindi talaga gumagana. So, ang ginawa ko guys, mag, ano na yun, mag, mag-alas diyes na, sabi ko, mag-alas diyes na, sabi ko, nag-impake na ako ng mga damit ko. Sabi ko, yung mga kailangan ko sa ospital, niready ko na. Lahat ng documents ko, I D ko, passport ko, nandun na lahat. Pinak ko na, nagdala, nagdala na rin ako ng extra damit. And then sinabi ko sa employer, sabi ko na, kailangan ko nang pumunta sa ospital, sabi ko. So, may pera ka dyan? Sabi, mayroon akong pera. Pero nilagyan pa rin nila ako dun sa card ko ng pera. Uh, para pambayad dun nga sa ospital, sabi ganun. Sige na, pumunta ka na. Mag-message ka sa akin kung anong nangyari, ganun, ganun. And then, um, di pagbaba kong ganun, nagbus na lang ako kasi nga malapit naman. Pag nilakad ko kasi guys, lalo kong hihingalin, kaya nagbus na lang ako. Malapit lang talaga. Kung tutusin, kaya kong lakarin. Kaso nga lang, uh, gabi na rin at saka nahirapan talaga akong huminga that time. So, ang ginawa ko nga guys, pumunta ako sa, uh, sa hospital and then sa emergency na agad. Hindi na ako nagpunta sa kung saan-saan. Basta emergency, diretso na akong emergency. Binigay ko yung I D ko, nagbayad ako ng one hundred eighty dollars yata yung binayaran ko nun. And then, um, mayat maya, sabing ganun, bakit? Tinanong lang ako kung ano yun. Sabi ko, hindi ako makahinga. Ganon, hindi ako makahinga. Uh, nagpa-doktor na rin ako, sabi ko, pero hindi pa rin may epekto yung gamot, sabi ko ganun. And then, um, sige, antayin, umupo ka muna, antayin mo yung tawag ng name mo, sabi sa akin. Di, ano, siguro mga wala pang one minute na nakakaupo ako, tinawagan kagad ako. Ayun, direct dun sa, ano, chinek up ako. Binipi ako kanina, binipi, binipi ako, tapos tinanong, tinanong ako kung uh, anong ininom kong gamot. So yun, dinala ko naman yung binigay sa akin ng doktor ko, ng first doctor ko. Pagkabigay ko, ah, eto, tas sabing ganon, mataas yung B P mo. Sabi sa akin, emergency na. So yun, uh, wheelchair kaagad. Ayun, patas ng wheelchair guys, um, pinagbihis na ako ng damit ng pang-ospital. Pinatanggal na sa akin yung mga damit ko. And then, hindi ko alam kung anong nangyayari na kasi na ano na ako eh, parang kinakabahan na ako ng husto na hindi ko na maintindihan ginagawa ko. Hindi ko na malaman kung ano yung nangyayari sa akin. Ba't ako, ano na, um, walang sinabi sa akin na kukuha na kita ng dugo, bawasan kita ng dugo, ganun, ganun, walang sinabi. Basta mag-ready ka na, nakapagbihis na ako, chinek na nila yung dugo ko, nilatag na ng ganun. Sabi kong ganun, sa isip ko, uh, tas sabi sa akin din, relax ka lang, kasi kinakabahan talaga ako eh kung ano nangyayari sa akin. Kasi nga sinabi sa akin na mataas lang yung, mataas yung B P ko. Uh, nag one eighty na, ganun. And then, uh, that time, uh, meron nang dumating na dalawang nurse na nag-asikaso sa akin. Um, ayun, di nakahiga na akong ganyan. Inano yung ganito ko, tinignan yung, uh, kung nasaan yung pulso ko. And then, uh, relax lang, sabi gano'n sa akin. Kinakabahan pa rin ako. Hindi ko alam. Tinusukan na pala ako ng ano. Kasi sobrang kaba ko guys. Hindi ko na maintindihan kung anong nangyari sa akin. Basta ginanon ko lang yung mukha ko na hindi ko na sil-, hindi ko tinitignan kung anong ano. Naramdaman lang ko lang ko lang konti na may um, tumusok sa ano, sa ganito ko, sa braso ko. And then, yun nga. Kailang minuto din yun. <clears throat> uh, tinanggalan pala ako ng dugo. Kinuha na na pala ako ng maraming dugo yun. Basta maraming dugo yun kasi nasa, palagay kong mga nasa ten minutes yata ako na kinukuha na ng dugo yata. Yun siguro mga ganun. So yun, binawasan pala ako ng dugo. <laughs> Hindi ko na alam. Tapos sabi sa akin ng doktor, oh, ililipat kita doon sa may ano, sa may ano na, uh, din tapos tas na akong check upin. Nilipat na ako doon sa may maraming mga tao na hi-, nakahiga din doon na waiting. And then, siguro mga after two hours, sabi sa akin ng doktor, um, confine ka, hindi ka pwedeng umuwi.
Ayun, buti kamo, uh, nakapagdala ko ng damit ko, ganun, extra damit ko, ganun. Uh, di tumawag ako sa employer ko na ma, ma ay, ano na ako, makukonfine na ako. Then, uh, siguro mga after one hour ulit, nilipat na ako dun sa kwarto. Naka-I C U na pala ako noon. <laughs> Hindi, lipat ka na sa I C U, sabi sa akin ganun. Doon ako natakot yun, inoobserbahan na ako every two hours nasa, nas, na, tinitingnan ako ng doktor. So, yun. Uh, hanggang sa ano, mayat maya binibipi din ako. Hanggang sa ano, sabi sa akin, three days ka dito. Antayin hanggat bumaba yung B P mo. Ayun nga, three days nga guys na uh, pinababa yung B P ko. At saka mula nun, nag-maintenance na ako. So yun, kung may nararamdaman kayo guys, nakakaiba, dalhin nyo kagad yung katawan nyo, sarili nyo sa doktor. Kahit na walang nakakaalam, pumunta na kayo. Kasi kayo lang makaka-, makakatulong sa iyong sarili. Kasi wala nang iba guys. So yun lang, kasi marami akong nabalitaan na uh, nagka-aneurysm sila, yun, and then, or nakomato sila, hanggang sa hindi na sila naka, hindi na sila na, nakasurvive. Yun nga guys, yung sinasabi ko sa inyo na one month, ay one week lang siya na ano, na aneurysm siya, then dinala sa hospital, tas hindi na siya nakasurvive. Ayun. So sad. So hanggang dito na lang na masakit, masama, masama yung loob, masakit sa aking loob kasi O F W rin ako. Sana ganun na, na, na ano nila, naagapan nila yung kanilang sakit. So yun, next, next na lang guys.